Magandang umaga po, mga kamanok. Bali, i-update ko lang po kayo dito sa aking mga sisiw na 6 pieces. Kung natatandaan po ninyo, ito po yung binibigyan natin ng tigti 3 drops na virgin coconut oil. Bali, may nagtanong po kasi sa akin nung nakaraang buwan kung ano daw po yung ginagamit ko para hindi daw po manuyo yung paa ng aking mga sisiw. At ito po, shinare ko po sa kanya. Bali, ito po yung binibigyan natin ng tigti 3 drops na virgin coconut oil. Mapapanood po naman ninyo yan dun sa mga previous vlog ko. At eto na po sila ngayon, mga kamanok. Bali, simula day old, tigti 3 drops yung binibigay natin. At hanggang ngayon na 1 month old na po sila, continuous pa rin. So, eto naman po yung resulta at makikita ninyo na napakaganda ng resulta sa kanila. At malulusog sila, masisigla. So, hindi po sila tinamaan ng kahit anumang sakit. So, eto na po yung update, mga kamanok, na talagang napakabisa ng virgin coconut oil sa ating mga sisiw kapag binigyan nyo po sila simula day old. So, hanggang dito na lang po yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat, mga kamanok.